Nature again. Nature again. Ito si Toto. Timpla ng ano, ng juice lang, juice. Juice lang, juice.
Di totoo yan.
Wow! Bata. Hmm, tuwan-tuwa ang bata. Nature Park. Sheesh! Grabe, mapagpag pa. Oh? Walang bahay doon sa kanto. Wala. May doon kami sa tuktok. May tao kasi dito nung nakaraan. Juice lang, juice.